Maliban sa pamahagi ng tulong sa mga apektado ng El Niño, namigay rin si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng Agrarian Debt Condonation Certificates para sa Agrarian Reform Beneficiaries, kung saan naabot sa mahigit 50 milyong halaga ng utang ang napawalang bisa. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Nasa 295,000 pesos ang binubunong bayaran ng magsasakang si Ricardo para sa 1.5 hectare na lupang kanyang sinasaka mula sa pamahalaan. Aminado siya, mabigat ang kanyang bayarin.
Mabigat sa pamumuhay namin na yearly ay nagbabayad kami sa land bank dahil kukunti naman ang kinikita namin doon sa lupa na yon. Kaya hirap po kami dati.
Ang hinaing na yan ni Ricardo at ng iba pang mga magsasaka, pinawi ng pamahalaan. Ngayong araw kasi, sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., sinimulan na sa Ilocos Region ang pamamahagi ng Agrarian Debt Condonation Certificates para sa Agrarian Reform Beneficiaries. Ibig sabihin, ang mga gaya ni Ricardo, burado na ang utang. Naging posible ito dahil na rin sa New Agrarian Emancipation Act na pinirmahan ng punong ehekutibo noong ika-isang taon niya sa pamumuno. Sa kabuuan, nasa mahigit 4,000 condonation certificates ang naibigay sa higit 3,000 ARB. Suma total, nasa mahigit 50.5 million pesos na halaga ng utang ang napawalang bisa.
Ang mga certificate na ito ay simbolo ng katuparan ng ating pangako na buburahin natin ang pagkakautang ng ating mga agrarian reform beneficiaries dito sa Region 1. Ang pamamahagi ngayong araw ng mga condonation na ito ay isang mahalagang hakbang pasulong sa ating paglalakbay tungo sa hustisyang agraryo.
Wala na kaming iniisip na babayaran. Saka wala na kaming babayaran yearly. Opo. Kaya kami nagpapasalamat sa mahal nating Pangulo.
Bukod sa Region 1, sinabi ng Pangulo na may kaparehong tulong ang pamahalaan para sa katabing rehiyon, ang Cordillera Administrative Region.
Ibabahagi din natin ang mahigit 70,000 na condonation din na magpapalaya sa ating mga agrarian reform beneficiary mula sa mahigit 3 bilyong piso na utang.
Pinangunahan din ng Pangulo ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa ilalim ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Their Families o PAFF program. Nakatanggap ng tig 10,000 piso ang nasa 18,000 benepisyaryo sa Region 1. Sa kabuuan, nasa 180 million pesos ang naibigay ng pamahalaan sa mga lalawigan ng rehiyon. Bukod pa riyan ang mga farm machinery and equipment mula DA at BFAR. Gayon din ang tulong mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno gaya ng tupad ng DOLE, AKAP ng DSWD at iba pa.
Ayon sa aming datos, umabot sa mahigit 559 na milyong piso ang naging pinsala sa buong Region 1, kasama na ang Pangasinan, kung saan halos 20,000 Magsasaka at mangingisda ang naapektuhan. Pumarito po kami upang maghandog ng konting tulong na magpapagaan sa hinaharap ninyong mga hamon.
Mayroon na kaming pambili ng fingerlings at least matustusan yung pambili namin ng fingerlings, yung ano na lang, yung mga feeds na lang siguro yung ipoprovide namin.
Ito na ang last leg ng PAF program matapos suyurin ng Pangulo ang Mindanao, Visayas at Luzon para umagapay sa mga naapektuhan ng El Nino. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.